Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo twenty-nine, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ikaw ay humaharap sa bagong araw ng Mayo twenty-nine, hayaang yakapin ka ng mga enerhiya ng universo na parang isang mainit at ligtas na yakap na nagbibigay ng kapanatagan. Isa kang nilalang na tunay na nakakahanap ng kasiyahan at katuparan sa mga bagay na iyong binubuo, mga proyektong nilalagyan mo ng puso, malikhaing gawaing hinuhubog mula sa iyong dedikasyon, at mga pangarap na unti-unting binibigyang anyo. Ngayong araw ay perpektong pagkakataon upang alagaan at bigyang pansin ang kahusayan mong ito. Sa paglubog at pagsikat ng araw, ikaw ay iniimbitahan na muling damhin at suriin ang mga damdaming maaaring bumalot sa iyong isipan, mga damdaming maaaring may pinanggalingang alaala mula sa nakaraan, at maaaring magbunga ng isang banayad na pagkasabik o pangungulila sa mga panahong lumipas. Sa bawat oras na lumilipas, mararamdaman mong may mga munting pag-aalinlangan na maaaring pumasok sa iyong isipan. Ang mga pagdududa ay maaaring maging bahagi ng araw, ngunit tandaan mong ang iyong determinasyon ay mas malakas kaysa sa alinmang boses ng kawalang katiyakan. Ang ganitong uri ng tensyon sa pagitan ng duda at kumpiyansa ay maaaring makaimpluwensya sa iyong mga desisyon, ngunit nasa iyong mga kamay ang kapangyarihang itakda ang landas na nais mong tahakin. Mahalaga ring maunawaan na sa kabila ng iyong pagiging matatag, hindi mo kailangang harapin ang lahat ng bagay ng mag-isa. Sa paligid mo ay may mga taong handang magbigay ng suporta, inspirasyon, at liwanag sa mga panahong madilim ang iyong iniisip. Kailangan mo lamang buksan ang iyong puso sa kanilang presensya. Ngayong araw, bigyang pansin ang tawag ng universo na kumilos para sa iyong mga pangarap. Sa bawat ideya na dumadalaw sa iyong isipan, sa bawat plano na pilit mong binubuo sa katahimikan ng iyong pag-iisa, naroroon ang potensyal para sa isang mas maliwanag at makabuluhang kinabukasan. Huwag kang matakot magtiwala sa iyong kakayahan. Ang tiwala sa sarili ay parang binhing itinatanim, kapag inalagaan, ito ay mamumulaklak at magbubunga ng tagumpay. Hayaang ang iyong likas na lakas bilang isang Taurus ang magsilbing pundasyon na magpapalakas sa iyong kalooban habang pinaplano mo ang iyong mga susunod na hakbang.
Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng mga maliliit na desisyon, sapagkat dito nagsisimula ang malalaking pagbabago. Habang ikaw ay naglalakbay sa kalaliman ng iyong emosyon at mga hangarin, huwag kang mahiyang lapitan ang mga taong maaaring magbahagi ng kanilang kaalaman o karanasan. May mga pagkakataong sa simpleng pakikinig sa mga payo ng iba, may mga landas kang makikita na dati ay natatabingan ng iyong mga takot at pag-aalinlangan. Sa pagbubukas ng iyong sarili sa ganitong uri ng koneksyon, hindi mo lamang hinahayaan ang liwanag na pumasok, kundi nagiging daluyan ka rin ng liwanag para sa iba. Tandaan mong ang pag-uusap ay hindi kahinaan, ito ay tanda ng karunungan at kakayahang umunlad sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan. Ang araw na ito ay nagsusumamo para sa isang tahimik ngunit matibay na pagsisid sa iyong mga damdamin, isang sayaw sa pagitan ng pagninilay at paglalakbay patungo sa intensyon na maaaring humantong sa mga magagandang resulta sa hinaharap. Sa mas malalim na pananaw, ang araw na ito ay isang paanyaya upang mas pagyamanin mo ang iyong mga pangarap. Ang iyong katangian bilang isang Taurus na masinop, praktikal, at mapagmahal sa kagandahan ng buhay ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang magbigay ng tunay na halaga sa mga bagay na iba'y nakakalimutang pahalagahan. Ang simpleng hapunan kasama ang pamilya, ang paglilinis ng iyong espasyo upang magbigay daan sa positibong enerhiya, ang pag-aalaga sa isang halaman o alagang hayop. Lahat ng ito ay nagbibigay sa iyo ng koneksyon sa realidad at sa espiritual mong sentro. Ang ganitong mga gawain, gaano man sila kasimple, ay maaaring magsilbing daan tungo sa kapayapaan at kaligayahan. Maswerteng kulay mo ngayon ang berdeng esmeralda, kulay ng kaginhawahan, kasaganahan, at muling pag-usbong. Magsuot o gumamit ng bagay na may ganitong kulay upang madagdagan ang iyong lakas at konsentrasyon. Ang maswerteng numero para sa araw na ito ay labing isa, dalawamput isa, at tatlumput lima. Kapag makita mo ang mga numerong ito, ituring mo itong mga senyas na ikaw ay nasa tamang landas. Samantala, ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paglilinis ng iyong kapaligiran mula sa iyong tahanan, lugar ng trabaho, hanggang sa digital space mo. Ang paglilinis ay hindi lamang pisikal na gawain, kundi simbolikong paraan ng pagpapalaya sa sarili mula sa mga bagay na hindi na nakakatulong. Ang payo para sa iyo ngayon ay huwag mong kalimutan ang kahalagahan ng pagiging matyaga. Hindi lahat ng bagay ay kailangang matapos ngayon, ang iba'y nangangailangan ng panahon upang lumago. Tulad ng isang punong kahoy, hindi ito agad namumunga. Ngunit kung ito ay patuloy na inaalagaan, darating ang panahon ng pag-ani. Magtiwala sa proseso. Magpahinga kung kinakailangan, ngunit huwag tumigil. Ang iyong determinasyon at kakayahang tumindig muli ay nagbibigay inspirasyon sa mga taong lihim na humahanga sa iyo. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ng oras ang sarili mong magmuni-muni. Balikan mo ang mga sandaling nakapagbigay sa iyo ng tuwa, at maging ang mga hamong pilit mong nilampasan. Pasalamatan mo ang iyong sarili para sa lakas na pinili mong gamitin.
Ang bawat araw ay panibagong pahina ng iyong kwento, at ngayong araw na ito ay naging mas makahulugan dahil pinili mong harapin ito ng may tapang, pagmamahal, at paniniwala sa iyong kakayahan. Sa bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong mga pangarap, unti-unti mong hinuhubog ang isang kinabukasang mas maliwanag at mas makabuluhan. Pagtibayin mo sa puso ang mga leksyon ng araw na ito. Sa panahong kailangan mo ng paalala kung gaano ka kalakas, balikan mo ang panahong ito, ang Mayo twenty-nine, dalawang libo't dalawampu't lima, bilang patunay na kaya mong bumangon, magmahal, at lumikha ng buhay na tunay mong minimithi. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.